Naguguluhan ang mga miyembro ng prosecution team sa Kamara sa inilabas na utos ng Senate Impeachment Court kaugnay sa pag-remand o pagpapabalik sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Humarap sa pulong balitaan ngayong araw ang mayorya sa prosecution panel kung saan kinumpirma nilang hindi muna tatanggapin ang ibinabalik na articles of impeachment. Hihiling daw ang prosekusyon ng clarification o paglilinaw mula sa Senado patungkol sa tatlong usapin.
So we resolve to seek the clarification of the impeachment court.
Baka pwede po diretso na kasi Baka pwede pong idiretso na, ma'am.
With respect to the first order
Hindi na po ako mag Yun na po, baka pwede pong idiretso walk out na.
about the certification pertaining to our compliance with the Constitution in filing the impeachment complaint, we maintain our position.
After na lang po, after.
Sumunod po kami fully and strictly to the requirements of the Constitution. We did not violate the one-year prohibition rule.
Sinabi ni Batangas Representative Gerville Luistro na imposible rin ang gusto ng Senado na kumpirmahin ng 20th Congress kung ipagpapatuloy pa ang impeachment trial dahil hindi pa naman ito umiiral. Bukod dito, meron umanong kumakalat sa social media na maituturing ng moot ang presentation ng articles of impeachment.
Batid po natin na itong presentation ng articles ay bahagi ng Senate Rules on Impeachment, and we seek the guidance, we seek the enlightenment of the impeachment court so we can properly comply.
Samantala, welcome development at masaya naman ang prosecution team na naglabas ng summons ang impeachment court para sa panig ni VP Sara dahil nangangahulugan ito na hindi ibabasura ang kaso.
Apparently, the jurisdiction over the person of the respondent has been acquired already. She has a period of 10 days to answer. That is non-extendable. And we hope that all issues which are being raised in the impeachment court will be tackled as well.
Tingin naman ng lead prosecutor na si House Minority Leader Marcelino Libanan, ang pag-remand ay bahagi lang ng paghahanap ng kompromiso ng mga senador.
Kami po ay naniniwala na ang power to initiate ng impeachment complaint ay nasa House. Lalo na pag pinirmahan ito, in-endorse ng isang congressman at pinagbotohan sa plenaryo. Itong nangyari dito, hindi lang itong ordinaryong impeachment. 215 of all our members signed the impeachment complaint. Kaya first time ito na nangyari na may return sa atin. Kaya nangangailangan tayo ng clarification po dito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.